Balat ng itlog, huwag niyong itapon, bagkus ipunin ninyo. Gagamitin natin itong panlinis ng bahay, especially sa kusina. At heto nga, meron akong ituturo sa inyo. Sino mag-aakala na ang balat ng itlog ay makakatulong pala sa paglilinis? So, paano ba ang ating gagawin? Once na meron na kayong balat ng itlog, medyo naparami lang kasi itong naipon ko. Ang gagawin nyo dyan, pipinuhin nyo. So, gumamit nga ako dito ng pampino kasi medyo nahihirapan na ako sa kamay. Pero kung may blender naman kayo, mas maigi yon. So, once na napino nyo na siya, kumuha naman kayo ng sabon na hindi nyo na ginagamit. Itong sabon naman na to ay hindi talaga namin ginagamit kasi nga hypoallergenic ang aming mga balat. Char! Uh, nakuha kasi namin yung sabon na to as free lang naman. Bali, ang gagawin natin dito sa sabon ay liliitin natin siya. So, gumamit kayo ng pang-grated cheese ba ang tawag doon? Hindi ko kasi alam tawag dyan eh. Basta pang-grated, yun na yun. Once okay na yung sabon tsaka itlog, napino na natin siya, isasalan muna natin siya sa isang kawali or kahit anong lalagyan ng panluto. Tapos, maglalagay tayo ng isang cup ng tubig. Bali, pakukuluan natin ito hanggang sa matunaw yung sabon na linagay po natin. So, ang tendency po niyan, bubula-bula yan, tas maaamoy mo na yung bango na galing dun sa sabon. Maglalagay din tayo ng tatlong kutsarang asukal. Ang meron kasi ako ay brown. Kung meron kayong puti, okay lang naman. Tapos, isang kutsarang baking soda. So, huwag niyong kakalimutan yan ha. Tapos, halu-haluin lang natin hanggang sa ma-mix na siya, matunaw at bumula-bula. Kung sa tingin ninyo ay natunaw na yung asukal at baking soda kasi aapaw na po ito, okay na, patayin na ang kalan, tapos isasalin na po natin siya ulit sa isang lalagyanan. Bali, palalamigin muna natin siya. Ang isa sa lilinisin natin yung lalagyanan dito sa kalan, yung pabilog na yan, di ba, napakadumi niya, napakadugyot dahil nga siguro sa mga sarsa, mantika na naimbak na dyan. So, yung plate, binabaran ko na rin yon. Bali, mamaya kukuskusin ko. Dinamay ko na nga rin itong mga nasa gilid kasi nga po dyan din tumatama yung mantika, mga sarsa. Kaya ayun, sobrang dikit niyan talaga guys. Pag dishwashing liquid lang, hindi umuobra. Buti na lang talaga natuklasan ko tong life hacks na to regarding sa itlog at baking soda. Sinasabi ko sa inyo guys, malaking tulong talaga ito sa ating paglilinis. So, itong kanyang final product guys, kung mapapansin nyo, yung pinakabilog kanina, diba dugyot yun? Ngayon kumintab na siya. Pero yung pinakagitna, hindi ko na kayang pakintabin kasi talagang kalawang na talaga siya. Baka sa sobrang pagkuskus ko ay maputol na. Tapos ito naman yung pinaka-plate. Ayan o, kung napapansin nyo guys, napaka ano na niya, makintab. As in, natanggal talaga yung grasa. Tapos effortless ka na lang talaga kasi nga katuwang mo yung itlog na yun. Trinay ko din siya dito sa may plasticware kasi nga sobrang dikit na talaga yung dumi doon. Aba guys, naglagay ako. Ang galing, talagang nakakalinis siya, nakakatuwa talaga. <laughs> So, hindi na ako sobrang nahihirapan. Tapos, trinay ko din siya dito sa stante. Kasi nga, may mga parang mancha na. Aba, napumuti ulit siya. At ito pa nga, naglagay nga rin ulit ako ng itlog, yung mixture na ginawa natin. Ay naku, effortless na lang talaga sa pagkuskos. Eh, yung mga ganitong stante, hindi pwedeng mabasa eh. Trinay ko lang naman. After kong gawin to, pinunasan ko din agad para matuyo. Kasi nga syempre, baka maging makunat siya, diba? Ang nakakatawa kasi dito guys, talagang yung dumi ay matatanggal yung stain. Pag meron ding water stain sa mga tiles ninyo, itry nyo din kasi dito trinay ko, natanggal niya kahit papano yung water stain. Hindi man one hundred percent, pero mga ninety percent as in natanggal niya. Itong mga simpleng D I Y na home cleaning, dapat hindi binabaliwala. Kasi nga malaking tulong talaga siya sa atin at mas makakatipid pa tayo sa paglilinis. Thank you for watching! Hanggang sa susunod na Lifehacks D I Y. Follow for more! Mommy Zha Nale, your mommy vlogger. Bye-bye!